Okay, welcome back mga sadik sa ating YouTube channel, Planet IX Tutorial. Okay, kayo ba ay nakasubscribe na sa aking channel? Kung hindi pa, ay feel free to subscribe and click the notification bell para mas ma-update kayo, ano, sa ating mga susunod pang mga tutorial. Okay, at pag tayo po ay nakaabot sa 1,000 subscriber, lahat kayo ay may tsansang manalo ng Planet IX Cup, no? Yung ating souvenir cup. Ayan. So ngayon, ang gagawin po natin ngayon tutorial ay kung paano magta-transfer sa OpenSea ng territory. Yan. Territory na po ang pag-uusapan natin i-transfer, no? Kung nakita niyo yung aking live video ay nandun yung ano, pinakita ko kanina yung pag-unstake, tapos kasi yung pong territory ay in-unstake ko dahil may bumili, ano, binenta ko siya kahit labag sa kalooban <laughs> dahil wala na tayong pambili ng IXT. Ayun. So kinailangan po natin yung pondo, no, para makabili tayo ng IXT. Kung mapapansin nyo sa aking wallet, ayan, 0.1111 na lang. Okay. So guys, eto na. Diretso na tayo, no. So syempre, papasok ako sa MetaMask browser. Okay. Ayan. So, teka. Para mas maganda yung ating tutorial ay mag-clear muna ako. So, ang gagawin nyo sa pag-clear ng browser, no guys, punta lang kayo sa privacy setting. Okay? Tapos, ayan, pag lumabas na yan, pasok lang po kayo dito sa clear privacy. Ayan. Clear browser history. Ayan. Tapos, clear cookies. Yan. Yan. May cookies din pala dito, ano? Kala ko kinakain lang yung cookies. <laughs> Joke lang. So ngayon, pag nandito ka na sa browser, yan, naklik mo na yung browser, tapos itatype mo yung OpenSea, OpenSea.io. Yan. Pag lumabas na ganyan, i-click mo lang yung OpenSea.io na nakita mo dun. Okay? So ngayon, dadalhin ka ngayon sa dashboard ng OpenSea. Okay? And then, syempre, i-connect mo yung wallet. No? Saan kayo pupunta? Sa menu bar. Ito po yung tatlong guhit dito sa bandang kanan. Ang tawag dyan ay menu bar. Okay? So, connect wallet. I-connect mo yung iyong wallet, syempre. So, kapag nasa loob po kayo ng MetaMask, ang i-click nyo ay MetaMask. Kapag wala sa MetaMask browser, it's either Wallet Connect o whatever na wallet na gusto nyo. Yan. Yun po yung i-click nyo, ano, para makakonect. So, i-click na natin yung popular. Okay. And then, connect this site. Ayan.
Okay, so makikita mo yung word na my wallet, yan, yung total balance. Tapos, yung tapat ng my wallet na may round na blue, ay meron siyang arrow pa kaliwa, i-click mo lang siyang ganon. And then, pupunta ka sa account. Okay, yan. Tapos, i-click mo yung profile. Okay. Pag nasa profile ka na, makikita mo na lahat yung NFT mo, yung lahat ng asset mo, no, na pwede mong ibenta, no, na pwedeng maging pera. Okay? Yan, ito pong mga asset na to, para sa kaalaman ng hindi pa nakakapasok sa Planet IX o sa digital world or sa metaverse, ay lahat po yan ay nagiging pera. Ayan, nasubukan na po namin magbenta niyan. Ayan, at bumili, no? So ngayon, ang ating tutorial, paano ba itatransfer, ano? So ngayon, eto po nakikita nyo, ito po yung territory, yan, lobat na ako. Yan, territory yan na common, okay. Yan, itatouch mo lang po siyang ganon. And then, kung napapansin nyo dito, sa taas, merong arrow, no, na kulay itim, no. So, yan po yung iyong i-click. Yan. Pag-click mo ng ganyan, lalabas yung transfer, no. So, transfer. Ayan. Screenshot natin. Okay. So, dito sa baba, kung makikita mo, nakalagay dito example address yan. Okay. So, ngayon, kukunin ko yung address nung taong bumili, no? Ayan. Ito yung address niya. Ayan. Copy. And then, balik ako sa OpenSea. Tapos, ipipaste ko lang dito. Ayan. Paste na yan. Ayun. Ang sabi dito, item sent to the wrong address cannot be recovered. So, mag-iingat po kayo. Ito po, kinausap ko yung may-ari nito, dinouble check ko, tiningnan ko yung wallet address niya, nanghingi ako ng screenshot just to confirm na tama yung address na ibinigay niya sa akin. Kasi once na isinend ko na to, once na clinic ko yung transfer, hindi ko na ito mababawi sa kanya. At kung nagkamali man siya ng bigay sa akin ng wallet, ay hindi ko na po yun marirecover, no? Hindi ko na po fault kasi siya ang nagbigay ng address na to, okay? So be careful guys, okay? So ngayon, nakalagay na dyan, ano? Yan, nakalagay na dyan yung kanyang wallet address. Ngayon, i-click na po natin yung transfer, ano? Kasi bayad na yan eh. Nasa akin na yung pera niyan, no? So transfer. Ayan, go to your wallet. Ayan. So magbabayad ka ng gas fee, no? Kasi gagamitin mo yung platform sa pagta-transfer. And then, i-confirm mo lang siyang ganon. Confirm, okay. Tapos, transaction submitted, waiting for confirmation. So, bahala na yung Polygon scan. Ayan. Your transfer is completed. Okay guys, nakita nyo? So, ganun lang kasimple, ganun lang kadali maglipat. Ayun, nag-message pa dun sa aking BitKeep, ano, dahil meron po akong BitKeep. Ayan. So, yan, save na natin to.
Okay, ayan, save na. So, you transferred ano to? CO Outliers, ayan. Ayan, transaction ID. Your transfer is completed. So, ganun lang kadali, mga sadik, ano? Ayan. Screenshot ulit natin to. Ayan. One item was successfully transferred. Okay. So, pwede ko siyang i-view yung transaction. Oh, so, ganun lang. At na-transfer ko na, no? So, back to profile. Tingnan natin kung nawala na siya. Ayan. So, bumalik na ako sa profile ko. And presto, nawala na siya. <laughs> Nawala na yung ano, yung territory ko. Ayan, nawala na siya. Okay, so napalipat na dun sa may-ari. Okay? So ngayon ay i-double check natin, ano. Kunwari lang, hahanapin ko dun sa Planet IX naman, no? Ayan. Pupunta naman ako dun sa Planet IX. Planet IX.com. Ayan. Okay. Hindi ko pa na-upload din sa YouTube yung papaano mag-unstake ng territory, no? At mamaya siguro to follow na lang 'yon, ano? Kasi nasa live Facebook 'yon. So, nandito na ako guys sa Planet IX. So, mag-login lang ako. Play now. And then, pasok na ako sa Net Empire. Ayan, Net Empire. So, again, magko-connect ka sa iyong MetaMask wallet. Okay, tapos pasok na ako sa game. Ayan, buti na lang nakikisama yung ating signal kahit ako'y nakadata. <laughs> So, yun, again, another connect. Ayan, hanggat hindi ka nakaka-connect sa wallet mo, no, hindi ka makakapasok sa Planet IX. Ayan. Ayun, connected na, ano. So ngayon, ang pupuntahan ko yung aking mga territory. Meron naman akong ano doon, meron naman akong landmark or tanda ko kung nasaan siya. Titingnan lang natin guys kung nagkaroon ng pagbabago, kung nag-iba na yung pangalan, ano. Kasi ang lalabas na doon ay yung ano, yung pangalan ng owner, no. I hope na makita natin na nagbago na talaga siya, no. Ayan, medyo antayin lang natin at mabagal yung aking signal, bumagal yung aking data.
Ayan, so pasok ako sa Net Empire. Tapos, manage territories. And then, my territory. So, kung mapapansin mo dito guys, ay nothing found. So, wala na. <laughs> Wish na ang aking territory. Ayan. Tapos, area. So, may kadikit yun guys eh. May kadikit yun na ano, na area territory. So, dito, puntahan ko lang yon para makita natin kung nasaan na siya, no? Kung nagbago talaga, kung na-transfer na talaga. Pero na-transfer na kanina dun sa ano, sa OpenSea. Ngayon, dahil nga magkaka-connect sila, yung Planet IX, yung OpenSea, and then yung itong MetaMask, ay titingnan natin, no? Titingnan natin kung successful talaga yung ating transfer. So, hindi na ako dumaan dito sa dashboard ng Planet IX sa paglilipat, ano? Kasi doon sa live video ko, sinabi ko na magbibid pa yung ano, magbibid pa yung bumili, no? At i-accept ko pa yung bidding niya. So, nakita ko sa OpenSea na per ano. So, ayun. At nagawa nga natin. So, ito guys yung ano, yung binenta ko. Yan. Itong ano na to, itong territory nito. Yan. Yan. Ito yan, oh. Ito yan. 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 Yan yung ibinenta ko guys. Yan. Ayan, ayan, oh. Kung makikita nyo mga sadik, yan. Ito po yung aking ibinenta. At so dito yung ano niya, yung teka lang. Saan ba? Okay. Puntahan natin dito sa your bids. Okay. Tingnan natin kung makikita natin yung teka muna. Okay, i-unselect ko muna. Dalawa na kasi yung naselect ko. Okay. Ayan. Nagbago na nga ng may-ari. <laughs> Dati ang pangalan niyan ay ako. Ngayon, iba na, iba na yung may-ari. O yan, o, nakita nyo, Aurea. O yan. So, ayan, i-screenshot ko to tapos isi-send ko sa kanya para makita niya na na-transfer na natin sa pangalan niya. Okay, so that's all for now guys. At buo-buo lang po tayo ng territory. Pag nakabuo kayo ng territory, it's either magkayo ng passive income or ibenta nyo. Okay? So, this is your Coach Sadik. Ayan, don't forget to like and subscribe. Siyempre, click nyo rin yung notification bell para ma-update kayo sa susunod ko pang mga tutorial. Okay? So, sana po ay nasundan nyo yung tutorial sa OpenSea transfer ng territory. That's all. Bye!